Mga kaibigan, ito ang Dreamer at narito tayo sa bagong ating paglalakbay sa London, isang lungsod kung saan nagsasama ang kasaysayan, kultura at makabagong panahon. Isang pandaigdigang lungsod na puno ng buhay, ang mga kalsada ng London ay bumubulong ng mga kwento ng nakaraan. Mula sa karangyaan ng mga palasyo nito hanggang sa katahimikan ng mga parke, ang lungsod na ito ay nag-aalok ng mga nakabibighaning karanasan. Samahan niyo kami habang ginalugad natin ang mga tanyag na palatandaan, mayamang kasaysayan, likas na kagandahan, at masiglang kultura ng pambihirang lungsod na ito. Maglalakbay tayo sa mga mataong kalye at tahimik na mga daluyan ng tubig, at tutuklasin natin ang puso ng kung ano ang nagpapaganda sa London. Maghanda na humanga sa mga kahangahangang arkitektura, mga museo na kilala sa buong mundo, at ang masiglang enerhiya na bumabalot sa bawat sulok ng hindi pangkaraniwang lungsod na ito.
Sisimulan natin ang ating paggalugad sa mga tanyag na palatandaan na nagbibigay kahulugan sa skyline ng London. Ang Tower of London, isang matibay na bantayog sa pampang ng Thames, ay saksi sa mga siglo ng kasaysayan. Habang nakatingin sa Houses of Parliament, mapapatingin tayo sa hindi mapagkakamalang hugis ng Big Ben. Ang iconic na tore ng orasan na ito, kasama ang malakas nitong tunog, ay nagmarka ng paglipas ng panahon sa maraming henerasyon. Mula sa lupa, aakyat tayo sa nakamamanghang taas sakay ng London Eye na nag-aalok ng mga malalawak na tanawin. Habang pumapailanlang tayo sa ibabaw ng lungsod, ang London ay bumubukas sa harap natin na parang isang malawak na mapa. Walang paggalugad sa London ang kumpleto ng walang sulyap sa Buckingham Palace. Ang pagsaksi sa seremonya ng pagpapalit ng bantay ay isang tunay na karanasan sa London. Ang mga palatandaang ito ay nag-aalok ng sulyap sa mga layer ng kasaysayan na humubog sa London.
Ang kulturang tanawin ng London ay kasing iba-iba at kamangha-mangha ng kasaysayan nito. Sisimulan natin ang ating paggalugad sa British Museum, isang kayamanan ng mga artifact mula sa buong mundo. Mula sa Rosetta Stone hanggang sa Elgin Marbles, ang malawak na koleksyon ng museo ay nag-aalok ng sulyap sa pagkakaugnay-ugnay ng sibilisasyon ng tao. Susunod, papasukin natin ang modernong mundo sa Tate Modern na matatagpuan sa isang dating power station sa pampang ng Thames. Dito, makakasalubong natin ang mga makabagong gawa ng kontemporaryo at modernong sining na humahamon sa ating mga pananaw at nag-uudyok sa ating mga imahinasyon. Babalik tayo sa nakaraan, papasok tayo sa mga banal na bulwagan ng Westminster Abbey, isang obra maestra ng arkitekturang Gothic. Ang makasaysayang simbahang ito ay saksi sa mga koronasyon, mga kasalan sa hari, at mga libing ng mga hari, reyna, at ilan sa mga pinakamaimpluwensyang tao sa Britain. Ang matataas nitong arko at mga stained glass window ay nagbibigay inspirasyon ng pagkamangha at paggalang. Ang ating paglalakbay sa kultura ay nagpapatuloy sa Saint Paul's Cathedral, isang obra maestra na idinisenyo ni Sir Christopher Wren.
Ang hiyas na arkitektura na ito, kasama ang iconic nitong simboryo na nangingibabaw sa skyline ng London, ay nakatayo bilang simbolo ng pag-asa at katatagan mula nang makumpleto ito noong ikalabimpitong siglo. Habang isinasawsaw natin ang ating mga sarili sa mga institusyong pangkultura na ito, nagkakaroon tayo ng mas malalim na pagpapahalaga para sa masining, espiritual at intelektual na pamana na humubog sa London sa paglipas ng mga siglo. Mula sa mga sinaunang artifact hanggang sa mga modernong obra maestra, ang mga kayamanan ng kultura ng London ay nag-aalok ng bintana sa karanasan ng tao sa lahat ng pagiging komplikado at kagandahan nito.
Sa gitna ng ingay ng lungsod, ang London ay nag-aalok ng mga tahimik na lugar sa maraming parke at hardin nito. Ang Hyde Park, isang malawak na berdeng oasis sa gitna ng lungsod, ay nagbibigay ng magandang pahinga mula sa pagmamadali at pagsisiksikan. Dito, maaari tayong maglakad-lakad sa mga daanan nito, masiyahan sa pagsakay sa bangka sa Serpentine Lake, o mag-relax lang at damhin ang tahimik na kapaligiran. Katabi ng Hyde Park, matutuklasan natin ang eleganteng Kensington Gardens, tahanan ng Kensington Palace, ang lugar ng kapanganakan ni Queen Victoria. Ang mga hardin, kasama ang kanilang mga damuhan na maingat na pinutol, makukulay na flower beds, at mga magagarbong fountain, ay nagpapakita ng katahimikan at kagandahan. Sa mas hilaga, makikita natin ang Regent's Park, isa pang malawak na berdeng espasyo na kilala sa mga hardin ng Rosas, Open Air Theatre, at London Zoo. Ang magkakaibang tanawin ng parke, mula sa mga formal na hardin hanggang sa mga parang na puno ng wildflower, ay, ay nag-aalok ng kanlungan para sa parehong wildlife at mga taong naninirahan sa lungsod na naghahanap ng pahinga. Para sa isang tunay na nakakaengganyong karanasan sa botanical, pupunta tayo sa Kew Gardens, isang UNESCO World Heritage Site. Tahanan ng malawak na koleksyon ng mga halaman mula sa buong mundo, ang Kew Gardens ay isang testamento sa kagandahan at pagkakaiba-iba ng natural na mundo. Ang mga glasshouse, conservatory, at mga hardin nito na maingat na inaalagaan ay magdadala sa atin sa iba't ibang ecosystem at klima. Ang mga berdeng espasyo na ito ay hindi lamang mga pandekorasyon na elemento, kundi mga mahalagang bahagi ng urban fabric ng London. Nagbibigay sila ng kanlungan para sa wildlife, nag-aalok ng mga pagkakataon sa libangan para sa mga residente at bisita, at nakakatulong sa pangkalahatang kagalingan ng mataong lungsod na ito.
Ang River Thames, isang marilag na daluyan ng tubig, ay dumadaloy sa puso ng London at may mahalagang papel sa kasaysayan ng lungsod. Sumakay tayo sa isang paglalakbay sa kahabaan ng Thames at saksihan ang lungsod mula sa kakaibang perspektibo. Ang mga iconic na landmark ay nagpapakita ng kanilang mga sarili sa bago at nakamamanghang paraan. Ang Tower Bridge ay nakatayo bilang testamento sa inhinyeriya ng Victorian. Ang Saint Paul's Cathedral ay nangingibabaw sa skyline na nagpapaalala sa atin ng walang hanggang diwa ng lungsod.
Ang Houses of Parliament ay mukhang maringal kapag nasasalamin sa kumikinang na tubig. Ang London Eye ay nakatayo sa matinding kaibahan sa mga makasaysayang istruktura na nagpapakita ng kakayahan ng lungsod na yakapin ang parehong nakaraan at hinaharap nito.
Ang tunay na diwa ng London ay nasa magkakaibang kapitbahayan nito. Bawat isa ay may natatanging katangian at kagandahan. Sisimulan natin ang ating paggalugad sa Soho, isang masiglang distrito na kilala sa mga teatro, music venue, at masiglang nightlife. Minsan isang bohemian enclave, pinapanatili ng Soho ang malikhaing enerhiya nito na umaakit sa mga artista, manunulat, at performer mula sa lahat ng antas ng buhay. Susunod, pupunta tayo sa timog ng ilog patungo sa Brixton, isang kapitbahayan na may mayamang pamana ng Afro-Caribbean. Ang Brixton Market, isang masiglang sentro ng mga tanawin, tunog, at amoy, ay nag-aalok ng pandama na karanasan ng mga sariwang ani, pampalasa, at pagkaing kalye. Ang hangin ay buhay na buhay sa mga ritmo ng reggae, dub, at Afrobeat na sumasalamin sa kulturang kasiglahan ng kapitbahayan. Ang ating paglalakbay ay magdadala sa atin sa hilaga patungo sa Camden Town, isang kanlungan para sa alternatibong kultura. Kilala sa mga eclectic market, street art, at live music venue, ang Camden ay isang piging para sa mga pandama. Ang mga kalye ay parang kaleidoscope ng mga kulay, kung saan ang mga nagtitinda ay nagbebenta ng lahat mula sa mga vintage na damit at gawang kamay na alahas hanggang sa mga kakaibang souvenir at pagkaing kalye mula sa buong mundo. Sa bawat kapitbahayan, nakakasalubong natin ang pagsasama-sama ng mga kultura na makikita sa magkakaibang lutuin, mga wikang sinasalita at mga artistikong ekspresyon.
Ang artistikong diwa ng London ay makikita sa mga teatro nito na kilala sa buong mundo at sa masiglang eksena ng street art nito. Sisimulan natin ang ating paggalugad sa West End, tahanan ng ilan sa mga pinaka-iconic na teatro sa mundo. Dito, mararanasan natin ang mahika ng live na teatro, mula sa mga klasikong dula hanggang sa mga makabagong musikal. Ang West End ay kasing kahulugan ng kahusayan sa teatro, na umaakit sa mga nangungunang talento mula sa buong mundo. Ang mga kumikislap na ilaw, ang pananabik sa hangin, at ang malakas na palakpakan ay lumikha ng isang hindi malilimutang karanasan. Mula sa karangyaan ng West End, ililipat natin ang ating atensyon sa mga kalye ng Shoreditch, isang kapitbahayan kung saan ang sining ay umaapaw mula sa mga gallery at papunta sa mga dingding. Dito, makasalubong natin ang mga matingkad na mural, masalimuot na stencil at graffiti art na pumupukaw sa isipan. Ang street art scene ng Shoreditch ay isang patuloy na umuusbong na outdoor gallery na sumasalamin sa malikhaing enerhiya at kamalayang panlipunan ng kapitbahayan. Nakatagpo kami ng mga gawa ng mga kilalang street artist kasama ang mga umuusbong na talento. Bawat isa-isa ay nag-iiwan ng kanilang marka sa tanawin ng lungsod. Ang kaibahan sa pagitan ng mga pinakintab na pagtatanghal ng West End at ang hilaw na enerhiya ng street art ng Shoreditch ay nagpapakita ng maraming aspeto ng art scene ng London. Sa entablado man o sa mga kalye, ang sining sa London ay isang makapangyarihang anyo ng pagpapahayag na humahamon sa mga pananaw, pumupukaw ng mga pag-usap, at nagpapayaman sa tela ng lungsod.
Ang London ay isang paraiso para sa mga mamimili na nag-aalok ng lahat mula sa mga luxury brand hanggang sa mga natatanging vintage na kayamanan. Sisimulan natin ang ating retail therapy sa Oxford Street, isang mataong kalsada na puno ng mga department store, mga flagship boutique, at mga international na brand. Mula sa high street fashion hanggang sa mga designer label, ang Oxford Street ay para sa lahat ng panlasa at budget. Ang mga nagkukumpulang tao, ang mga nakasisilaw na display sa bintana, at ang napakaraming uri ng mga paninda na inaalok ay lumikha ng isang pandama na karanasan na kapwa kapanapanabik at nakakapagod. Para sa mas magandang karanasan sa pamimili, pupunta tayo sa Regent Street, na kilala sa eleganteng arkitektura nito at mga upscale boutique. Dito, makikita natin ang mga flagship store ng mga luxury brand na dalubhasa sa fashion alahas at gamit sa bahay. Ang kapaligiran ay sopistikado at eksklusibo na may mahusay na serbisyo at magagandang paninda. Naghahanap ng mga natatanging kayamanan at mga kakaibang bagay, pupunta tayo sa Covent Garden, isang kaakit-akit na distrito na kilala sa merkado nito at mga independent boutique. Ang merkado, na dating pamilihan ng prutas at gulay, ay nag-aalok ng iba't ibang gawang kamay na mga paninda, mga antigo at mga souvenir. Ang ating huling destinasyon sa pamimili ay ang Camden Town, kung saan natin ginalugad ang mga eclectic market nito, mga tindahan ng vintage na damit at mga independent boutique. Ang Camden Market, isang labyrinth ng mga stall at tindahan, ay nag-aalok ng lahat mula sa alternatibong fashion at mga accessories hanggang sa mga vintage record at gawang kamay na alahas.
Salamat sa pagsama sa amin sa paglilibot na ito sa London. Sana ay nasiyahan kayo sa pagtuklas sa kagandahan at pagkakaiba-iba ng hindi kapani-paniwalang lungsod na ito. Mula sa mga iconic nitong landmark at kayamanan ng kultura hanggang sa mga tahimik nitong berdeng espasyo at masiglang kapitbahayan, ang London ay nag-aalok ng isang kaakit-akit na timpla ng kasaysayan, kultura at modernidad. Habang nagpapaalam tayo sa dinamikong lungsod na ito, naiwan tayo na puno ng pagkamangha at pagtataka. Ang London ay isang lungsod na hindi natutulog, patuloy na umuunlad at nagbabago habang nananatiling tapat sa mayaman nitong pamana. Ikaw man ay unang beses na bumisita o isang batikang manlalakbay, ang London ay mayroong bagay na maiaalok sa lahat. Ito ang Dreamer at sinasabing, masdan ang kagandahan ng London at hindi ka makaramdam ng kalungkutan. Huwag kalimutang mag-subscribe para suportahan ang aming channel at para sa mas maraming kamanghamanghang nilalaman sa paglalakbay. Inaasahan namin na madala kayo sa mas maraming kapanapanabik na pakikipagsapalaran sa buong mundo. Peace and love sa inyong lahat.